Nagalit na ako sa iyo eh.
Bakit ka nagagalit, nanay? Sige. Bakit ka nagagalit?
Hindi, hindi, hindi.
So wild! Good morning mga kaso-wild.
Puso ko.
Kinukulit na naman ako kung may binigay daw sa akin na boundary si Santi. Yan o. Binigay daw ni Santi yung boundary sa akin.
Binigay ni Torres kay Santi.
Para dito.
Tapos, ibinigay sa'yo ni Santi. Ngayon, ibibigay mo sa akin. Pero bakit hanggang ngayon, wala ka pang binibigay?
Oh. <laughs> Ano magbibigay sa akin si Santi? Eh, hindi naman siya bumiyahe.
Gago! Ay, hindi ka pasa-pasa.
Oh.
Tapos sasabay shoot.
Oh, ngayon.
Oh, ito yung 50 pesos.
Ba?
Bigyan tayo 50 pesos, bigay mo sa boundary ko.
Akin na, akin na, akin na.
<laughs> Oh.
<laughs> Binigyan ako 50. Wow! Siyempre, eh, tumagal sa wallet ko yun eh. <laughs> Diba? <laughs> Yun lang hinihintay ko kanina.
Eh, 900 yung binigay.
Magaling kang kupal ka.
Bibigay ko sa kanya boundary, binigyan ako 50.
900 yung binigay sa'yo.
800 na lang.
Oh, 900.
800 na lang kasi sa bangko nga.
Eh, bali nakadoble ka, sandaan eh. 850 binigay sa'yo.
Sa bangko nga eh. May porsyento, ang yayaman na nila.
850 yung binigay sa'yo.
Ay sa akin, nag-iwan ng pera, dapat may porsyento rin.
Tapos, binigyan pa tayo sa kwenta, binigyan tayo sa kwenta. Di 100 mapupunta sa'yo. Ano yan?
Oh.
Parang, extortion na yung ginagawa mo, brad eh.
Bakit sabi mo 900? Ay, 850 lang, ba't sasabihin mo 900?
Oh, 850. Eh, kaya nga. Oh, di ako na 850, 900.
O, mamaya na yung 8, hindi muna.
<laughs>
Oh.
Talagang buraot na nga ako, burautin mo pa ako. Puta ko, dami, dami pera Gilbert.
Ang kulit.
Ano?
850. Bilangin mo! Bilangin mo yan! 850 na yan eh. Oh, ang dami niyan eh. <laughs> 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, tamang-tama lang, sakto. May pangkuwan pa o pangbili pa ng ulam. <laughs>
Oh my God! Diskarte na naman ako ng isang bata rito eh.
Ano, may reklamo ka? Sabi mo, o sa'yo na ito 50. Oh, tapos may magrereklamo ka. Ganyan talaga ang buhay. Kailangan pera-pera, hindi kikilos ang tao pag walang pera.
Alam mo kasi, Brad, ito lang.
Ang mahalaga ang pera.
Kahit hindi mo sabihin na gusto mo akong kikilan, gagawin ko na, gusto ko nang bibigay.
Hindi.
Kaysa napagod ka.
Mahalaga ang pera. Ha?
Ano,
Pero ikaw, kapag walang pera, hindi ka mahalaga.
extortion! Extortion, kinikilan ako 50 pesos. Extortion ako na ito.
<laughs>
Oh.
Nagalit na ako sa iyo eh.
Bakit, Nay? Bakit ka nagagalit, nanay? Bakit ka nagagalit?
Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Oh.
Nagrereklamo yung matanda. Bakit daw yung mga customer wala sa kanya? Puro nandoon sa kabila. Wala naman siyang tinda.
<laughs> Paano pupunta dito na? Ang tinda mo, yan lang.
Oo.
Oh.
Tigil ka bukas.
Oh. Di ba? Kung may tinda siyang tip pagkain dito, maraming sigarilyo, may soft drinks, maraming kape. Kumbaga, yung kaaya-ayang tingnan, Brad, yung tao, maaakit sa paninda niya.
Uy, yung soft drinks, hindi pwede. Hindi ko ka.
Parang ang ganda lang niya.
Yun, ganun.
Oo, ganda lang niya, oh. Nakakaakit yung ganda niya.
Oh, yun.
Eh, pag walang paninda, yung ganda niya, walang makeup, walang one, nagpe-fail din pala.
Oh. Oh, tama.
So ngayon, nag-fail yung paninda niya.
Oh.
Oh.
Tumigil ka na nga.
Oh, di ba nag-fail yung paninda niya? Kaya, yun, hindi nakaakit-akit. Nag-fail na eh.
Tumigil ka na. Magluto ka.
Luto ka daw, sabi ni nanay. Bigyan mo siya.
Magluto ka ng ano, ulam.
Gagawin natin itong market, itong kan mo.
Anong klaseng market?
Market.
Yung sariwa, 29 lang.
No. Namburaot na naman si Bong.
Ha?
Bili ko yun ito eh. Okay, babay na mga kasuwel.
So wild!